Meron kaming mga natatanggap na komento ng ibang tao na si Binay daw ay arogante at mayabang.
Ay, hindi kami naniniwala doon. Hindi naman kami naniniwala.
Aha, ano ano ang masasabi
Hindi naman mukhang mayabang eh. Kita mo naman, <laughs> mahirap na mahirap, mahirap na mahirap yung, hindi, mahirap na mahirap yung dating niya.
Ah, mayabang, mayabang daw. Mhm.
Oh, lahat naman ng meeting na pinunta namin, hindi naman, hindi ko naman siya nakitang naging mayabang. Bang hinahon ng boses.
Mhm.
Hindi naging mataas kahit kailan.
Mhm.
Oh, anong, may, anong namang naging kayabangan ni President, magiging President Binay?
Mhm, mhm. So ano ho bang gusto niyong sabihin sa mga taong naniniwala sa
Ay, magising na sila sa katotohanan.
Mhm.
Lahat ng lahat ng dito na tayo sa totoong tao, makamasa, kahit na maitim, kahit pandak, ay makamahirap.
Mhm. Mhm.
Kaya ang dapat manalo si V P.
Mhm. Si V P.
Bahat yan ay ano, pag-asa ng bayan. Talagang gustong-gusto namin manalo yan. Ipapanalo namin yan sa bayan ng Victoria.
Mhm.
Sino pa ba? Only Binay.